Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Ako muli si Adrian Bernales ng Batch 3 at ito ang aking daily devotion. At ngayong araw ay pag-uusapan natin ay kung ano ang kahalagahan ng pagka-Diyos at pagkatao ni Kristo o hypostatic union. At ang Bible verse natin ay John chapter 1 verse 14. Sinasabi sa ating scripture ngayong araw, "And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth." Ang ating topic ay sobrang mayaman at sobrang lalim, pero at the same time ay napakahalaga. Ang tawag ng doktrinang ito ay hypostatic union. Ngunit ano nga ba ito? Ito ang katotohanan na si Jesus ay Diyos na totoo at tao na totoo. Hindi kalahating Diyos at kalahating tao, kundi 100% God at 100% human in one glorious person. Ang hypostatic union naman ay si Jesus ay hindi nagbago ang pagka-Diyos niya nung siya ay naging tao at hindi rin siya naging less human dahil siya ay Diyos. Walang halong confusion, walang separation, at isa lamang ang person o persona ni Kristo, pero may dalawang nature, kundi ang divine at human.
Tulog ka na nga.
At makita naman natin ang ganda ng plano ng Diyos para sa atin. Unang-una ay God can save us, but cannot die. Dahil ang Diyos ay eternal at holy, siya lang ang may kakayahang magligtas. Pero bilang espiritu, hindi siya pwedeng mamatay. At alam natin lahat, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Mababasa natin sa Romans chapter 6 verse 23. So, paano nga ba tayo maliligtas ang tao kung ang Diyos hindi namamatay? Ikalawa ay man can die but cannot save. Katulad ng tao na katulad natin, pwedeng mamatay, pero dahil tayong lahat ay makasalanan, hindi tayo pwedeng maging sakripisyong karapat-dapat sa Diyos. Kahit gaano kabait, ay ito pa rin ay magkukulang. Hindi tayo makapagligtas ng sarili natin, lalo na hindi na ibang tao. Ikatatlo ay Jesus is truly God and truly man, able both to die and save. Ito ang kagandahan ni Jesus. Bilang Diyos, siya ang may kapangyarihang magligtas. At bilang tao, siya ay pwedeng mamatay. Siya lang ang qualified na magbayad ng kasalanan ng sangkatauhan. Kung kaya siya lang ang naging tanging tagapamagitan. There is one mediator between God and men, the man Christ Jesus, na mababasa natin sa 1 Timothy chapter 2 verse 5. At para naman sa ating teachings ng araw ay una, Jesus Christ must die by becoming human. Hindi pwedeng bayaran ang kasalanan natin kung walang dugo na mabubuo sa krus ng Kalbaryo.
That's why Jesus had to take on flesh. Hindi siya nagpretend na tao, siya ay totoong totoo, may gutom, nakaranas ng pagod, nagkasakit, pero never siyang nagkasala. Ikalawa ay Jesus, the God-man, reconciles God and humans. Si Jesus ang tulay dahil siya ay Diyos at napapahayag niya ang katotohanan at kalooban ng Ama. Dahil siya ay tao, naintindihan niya tayo. Alam niya mga sakit at temptations natin, kaya qualified siya na mag-represent sa atin sa Diyos. Ikatatlo ay Jesus is the ruler of both heaven and earth. Ang authority ni Jesus ay hindi lang spiritual. Siya ang hari ng lahat, mula sa langit at sa lupa. Wala siyang limitasyon, kaya every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is our Lord. Ito ay mababasa natin sa ating Philippians chapter 2 verse 10 to 11. Kung kaya mga kapatid, ganito ka-importante na malaman natin na si Jesus ay isang buong tao, 100% tao siya, at 100% din siyang Diyos. Kung kaya siya ay nagkatawang tao, bumaba sa langit upang iligtas ang sanlibutan. Kaya mga kapatid, dito nagtatapos ang aking daily devotion. Maraming salamat sa panonood.